Tiguang. Nguha ko na to sa iyang panagat, iyang tibawon. Hello, isang mga father. Hello, sa nila ay tiguang na kayo, dapat di lang tayo sila mulihok na sa pobre man yung mga anak. For today's video, mga friends, ari na sa tatong duaon ang mga senior diri ah. Unsa na sa gibuhat aning kuan. Atong duaon ang mga senior diri, mga tiguang diri, unsa gipang ipangbuhat aning mga senyora diri ah. Di ra ba nimo ang kog senior kano siya? Grabe si pangitngitan imong balay. O ni siya si Helen the Great, the Last Martyr. <laughs> So, ano na.
Saging.
Iya kong gipanitag saging kay pakanon ko niya yung gilungag saging na dito ay. So mao ni si Helen the Great, the Last Martyr. Nganong nagpaka-martyr dyan ni siya ning <laughs> dapita. So ay nasa ko ninyo pangutan arong panahon na nganong gitawag ni nako the Last Martyr. So atong tanawon diri ang iyang paris nga naghimo ni repair ni iyang pambot nga bisag padung na malata iya pa ning gi repair repair ni gi iya pa ning gi sapaw sapaw kung sa ning gi pangkuri-kuri ni pambot nga karaan. Mao na.
Shit.
Plain sheet kuno ang gisapaw ana, dili siya plywood, plain sheet.
Plywood na dito nga daan niya.
Ah, lagi gisapaw plain sheet. Ano siya. So mao na si Norberto <laughs> Nido Grito. <laughs> So mao na giandaman ni saging ginamos. Oh, saging og asan mo na siya gitawag og asan. Tawag ani sa mga asan. Sa mga tawag sa inyo ana dira ah. Oh, minsan mo diha. So kami sa una panungon ni namo diha sa kuan. Sa katunggan. So mao ni siya siging gikabuhi, wa na mi tindahig isda ni sige na ning gikabuhi. So dira ka ho ang sister nga murag si Venus ra kataas. Grabing taas ani niya. Kaon og banana saging.
Memory na nila di man.
So nakabalik tag Bohol, duaw lagi tas mga senior diri ah. Mga unsa ta ning asa no kaning saging. Mo nang iyang mga pintal nga gipintal siyang pambot.
Gwapo eh.
Sa na tiner. Mo nilang bahay nga mura nagbayis ungo. <laughs> Grabe abunda kay sila sa kasagingan. Nakapay kuan. Kanang puso oh, lami nga nautalong puso. Muna diri ah. Sa atong silip ug balik ang ilang balay nga labing daghanag Spider Woman. <laughs> Spider Man. Spider kanang ha, balay sa sapot dai, sapot sa kuan. Kaya nga na Bisaya, no? Spider. Kanang damang. Sus mao na porma diri sa balay sa mga tiguang, mga senior. Dako kay silang balay sa larang duha na nga buslot na pod. Wala ni po yung lain kay nga buslot naman, no nay atop. Ilahang kwarto, silang kaluoy ani. Tapos sige babay dapat diri si Kimcho sa sira ni Papa oh. <laughs> Sira si Kimcho. <laughs> Asa nagkumpit pa sa sagdali-dali oy. Ay na lang mao na siya si Helen the Great, the Great Mother, the last martyr lagi na siya. Comments lang ko diha. Ako lang sultis comments nga nung na the last martyr ni si Helen the Great. <laughs> Dakuas gabi, gabi na ma. Gabi na dira ah.
Oy, gabi nga badya.
Badyang di na dakong mala. Ano to mga preni, mga una ta sa saging diri og ginamos nga giandam. Thank you so much for watching sa inyong lolang nagpiling vlogger. See you in my next video. Pa-like, pa-comment na mo, subscribe naman pod. So diri mga una ta umpisahan na nato og lantak ning dapita.